Lola, ano yung paninda nyo? Sapatos?
Opo.
Magkano, na, magkano po yan kapag binenta nyo?
Benta ko na po ng singkwenta.
Ah, fifty? Tingnan ko ah. Ah, baka, baka kasya sa akin. Ah, ito yung sapatos ko, oh. Medyo maliit. Pero tingnan natin ah, Lola ah. Ah, pwede na to.
Opo.
Pang jogging ano?
Opo.
Oh, malinis pa. Sige. Magkano to, Lola?
Trenta na lang po.
thirty na lang.
O, sige po.
Ah, okay lang sa inyo.
Opo.
O, gawin ko na lang na fifty. Ano?
Sige po.
Ah, sige. Ayan.
Salamat po.
Mm, walang anuman po, Lola. Ah, mag-ingat po kayo dito ha. Sige, bibilin ko po yan. Dali ko ako ng kwan. Pera ko saglit. So guys, ito. May paninda si Lola na sapatos.
Mm.
Siyempre, pang jogging ko yan, bibilin natin guys.
Ay, nagba-vlog po kayo?
Yes po. Oh, ang galing nyo, Lola. Ba't manghula yata kayo?
Mm.
<laughs> Ayan, di bali? Oo. Okay lang nakuhaan ko kayo ng video?
Opo.
Ayan. So guys, ito nga may, may paninda dito si Lola na sapatos. Tamang-tama, pauwi na ako. Papuntang Pangasinan at nakita ko siya dito. May nakadisplay dito na paninda niyang sapatos. Binibenta niya ng thirty pero bibili natin ng fifty. Ayan. Oo. Hanap tayo dito, Lola, ng ipon kong barya. Sana may fifty to. Ayan. Tingnan natin. Hmm. Alam niyo magbilang, Lola?
Opo.
Ah, bilangin niyo yan. Ah, dapat mabilang niyo yan, ha? Ah, sige nga.
Mm.
Ah, bilang, bilang. Hmm, bilangin natin.
Ten,
Natin. twenty.
twenty,
Sige. thirty.
thirty, forty, fifty,
Ah. Ah. sixty.
sixty, seventy, eighty,
Mm. Mm. ninety.
ninety,
one hundred.
one hundred,
Ah, yan, yung twenty, one hundred twenty.
one twenty,
Ah, sige, bilangin nyo lahat. one thirty.
one thirty,
Ah, akin na. Kukunin ko po to. Kailangan ko to. <laughs> Kailangan ko po to sa school.
mm,
<laughs> Ah, magkano na po yon?
one thirty po.
Ah, sige. Yung tagpipiso bilangin nyo rin. Sayang din yan. Pera pa rin yan.
Four, five, Six, seven, eight, nine,
Ah, wag na to. Kunin ko na to. <laughs> Magkano lahat? Ayan. Magkano po lahat, Lola?
one, ano, one thirty-nine.
Oh, yan ang ah, halaga ng sapatos. Okay? Lola? <laughs> Okay lang sa inyo?
Okay lang.
Oh, ngayon, kailangan ko ng one plastic sana. Di bale, dito ko nang ilalagay sa may bag ko ha. Dito.
Opo.
Okay.
Salamat po.
Oh, wala pong ano man. Anong pangalan niyo, Lola?
Tess po.
Ha?
Tess.
Tess. Oh, taga rito po kayo?
Opo.
Oh, sige po. Ingat po kayo.
Taga, taga fifteen Avenue po ako.
fifteen?
Opo.
Oh. Ah, sige. Magkalapit lang tayo dito. Galing din po ako doon. Ah, sige po, Lola, ha?
Mm.
Oh, sana magkita tayo uli dito. Ano, Lola, ha? Oh.
Saan po kayo? Sa Pangasinan?
Yes po, uwi na po ako kasi nagbakasyon po ako dito sa ah, Maynila, dito sa Cubao.
Mm.
Ayan, nandito po yung aking pamilya. Ah, ah. Bakit po?
Kasi, kasi po yung amo ko po, taga Pangasinan din po eh.
Natanong nyo? Ay.
Tar- nagtrabaho po ako doon sa San Carlos.
Oh, taga San Carlos po ako.
Sa ano po, sa...
<laughs> Anong trabaho niyo po doon sa amo niyo?
Ano po, kasambahay po ako.
Ay, kasambahay. Pero, ano yun? Nagtagal kayo doon?
Opo.
Tapos,
Ano po, bali doon na po nag-aral yung anak ko sa Pangasinan.
sa ngayon po, nandun po sila o nandito na?
Nandito po.
Ah.
Ano po anak ko, bali, pulis na po sa ano, sa Crame.
Ay, pulis na po. Ay, very good.
Oo.
O, ayan. Pero dapat mag-ingat po kayo, Lola, ha?
Opo.
Oh, so, uwi na po ako sa Pangasinan ngayon. Ha? Oh, matagal kayo doon sa San Carlos?
Opo.
Ang galing, ano? Oo, mga ilan, ilan po ang anak niyo?
Dalawa lang po.
Ah, oo. Sige, sige. At least mayroon na kayong kwan. Ah, mga, may mga asawa na yung mga anak niyo?
Yung isa po meron, yung isa po wala kasi tatrabaho po.
Oh, sige Lola, maraming salamat at pauwi na rin po ako sa San Carlos. Timing na timing ano. Oh, taga ron po ako.
Mm.
Oh, sige po Lola, maraming salamat at mag-ingat po kayo dito ha.